Oh my God, mga Tagalog! Matatalo kayo ng walang retring Bisaya!
Limang Bisaya laban sa limang Tagalog. Grabe yung Team Bisaya, walang retri, ano yan, partida? Tandaan, hindi natin pinag-aaway ang Tagalog at Bisaya, content lang to, okay? Follow me, mag-comment ka kung gusto mo ring sumama sa susunod na content.
So wala palang retri ang mga Bisaya, guys. Hindi po natin pwede ulitin dahil ano po yun, pagkakamali nyo po yun. Pero try nyo na lang manalo. So guys, ang turtle ay nakuha ng Tagalog dahil walang retri ang mga Bisaya. Pero tignan natin, ito guys, Zilong, pero siya pa ang napitas. Pero tignan natin kung anong gagawing paraan ng mga Bisaya para manalo kahit walang retri. So itong mga Tagalog guys, tinitake advantage nila na walang retri. Itong Bisaya team natin. Naku. It's pa tayo rito guys. Ayan, nag-aasim dito ang blue team dahil alam nilang lamang sila. Diba tayo sa top lane, ang katapat niya dito, Gusion. This is 2v1. 3v1 actually. Sayonara nag-flicker. Sa di ko alam kung saan. Pero ang mahalaga, napitas nila. Nako. Kakaiba talaga mga Bisaya moves. Bisaya moves. Ito guys. Haya, laban sa mga Bisaya. Naangat ni Sushin. Makakatakas ba? Chu. Nako. Pipitas pa nga dito si Haya. Nako po. Pinitas ang Bisaya. Ayan, ito nga Sayonara. Trying to kill Haya. Maaabutan ba niya? Pero merong Matildang kasama. Mukhang go-go pa rin siya. Nanggigigil. At kill na naman para sa Team Tagalog. Shane, huwag ka naman pakapagod dyan, Shane. Si Misaki, ayan. Sa gustong sumali sa custom Bisaya, alam kasi nilang walang kukontes.
Killing spree!
Si Ivan, pinapakitaan tayo ng tanong, Matildang Tagalog. Eh, nice stun. And may follow up pa dito ni Gusion. Eto guys, Chu trying to kill Haya. Pero siya pa ang napitas. Eh, ano eh, Matilda eh.
Shut down!
Eto guys, Matilda trying to chase Sushin. Pero naangat siya ni Sushin. Gusion pinasok si Sushin. Ako, delikado ka dyan, Gusion. Nako, patay kang Tagalog ka kay Sushin. Ayan, di pa tayo rito guys. Zilong laban dito kay Alpha. At napitas siya dito ni Alpha. O, tignan natin. Sayonara 03, makakapitas ba? What a nice stun by Matilda. Maaabutan ba nila? Ivan Love, Boy Casa. At ayun, Matilda is now dead.
Shut down! Double.
And guys, in terms of money guys, 1,000 na lang ang lamang ng mga Tagalog. So, anong dapat gawin? Follow nyo ako sa FB. At another kill. Ito guys, ito na naman yung dalawa. Bisayang Zilong labang kay Alpha. Naku, anong ginagawa mo? With the help of Sushin, napitas nila dito si Alpha. Kay Gusion, low HP. Pero may kasama siya. Pero andito na si Sushin. Makakatakas ba kayo?
This is 2v2 guys. Matilda, no HP.
Mega kill!
Nag-flicker na rin. At mukhang mapipitas dito ni Sushin.
Mega kill!
At mega kill na dito si Sushin. Oh my God, mga Tagalog! Matatalo kayo ng walang retrig Bisaya! Oh my God. Yes, wala pang core yung mga Bisaya niya nun, guys. Ngayon lang ako nakita ng nalugi na walang retri. Ayan, pinipitipihan na ni Zilong.
Zilong.
Makakapitas ba? Zilong, nakita si Matilda. Masyadong malikot, pero natusok pa rin. Kaya nag-ulti, nagtulong-tulong mga Bisaya, nahati yung damage at walang napitas dahil dun. What a nice play eh. Ito guys, Sushi ninahabol si Gusion. Na-ulti ni Alpha pero hindi enough para mapitas. Sushin low HP at napitas siya rito ni Haya.
Shut down!
Kuran si Matilda, andito na mga Bisaya, trying to kill Alpha. Pero wala nang nagawa si Matilda at nag-back na ng tuluyan. Ayan. Tignan nga natin kung makakaagaw ba to si Haya, guys.
So ito.
Kasi walang retry yung mga Bisaya. Tignan natin anong diskarte gagawin ni Haya.
Killing spree!
Pero hindi enough. Pero nakuha pa rin ng blue team ang Lord. Grabing bakbakan yun.
Monster kill!
Matilda trying his best to survive. Pero hindi enough at siya ay napitas.
Double kill!
Pero guys, nakuha ng Tagalog ang Lord. Grabe, akala ko maaagaw pa. Sorry. Eto guys, nababasag na ang top lane ng mga Bisaya, mga Tagalog. Naku, wala daw mapa yung mga Tagalog. <laughs> So ito guys, Matilda pumasok, trying to kill Sushin. At napitas niya ito. 4-4-1. Makakatakas ba kay Zilong?
Mega kill!
Hindi. Pero kaya, hinahabol nila dito si Julian. Mapipitas ba nila? Nakabang lang dito si Sayonara, naghihintay ng tamang pagkakataon. Dumating na ang mga Bisaya at napitas nila dito.
Shut down! Legendary! Double kill! Double kill!
Isa na lang ang natira sa Tagalog at wipe out ang Team Tagalog.
Triple kill! Maniac!
Oshi! Pinakita ng mga Bisaya na pwede kang manalo kahit wala kang retry. Grabe, ang ganda nun. Kontento guys ha, kontento. Papost ko to sa Facebook. I-edit ko muna syempre. So, abangan nyo na lang. Matilda still trying to def. Pero wala siyang damage para mag-clear.
Legendary!
At ayun na nga guys, Bisaya win the game. Kahit na wala silang retry.